Guys, andito tayo ngayon sa bahay kubo ni Father. Kaya wag tayong magribok-ribok here kasi nga nagkakaturog po siya dito sa kanyang duyan na kanyang isinabit lang digdi sa duwang harigi. Ayan siya guys, so ayan. Hala, wala siyang kaalam-alam na andito nga ako guys sa kanyang tabi. Sobra talagang matulog ni Father, oh. Kasi nga pag lunch nagpapahinga siya dito. Ay, huwag tayong maingay ha. Huwag maingay. Sino bang hindi dito makakatulog guys? Tingnan mo ang kanyang radyo, oh. Ayan. Oh, ayan oh nga, oh, ang radyo niya. Nakikinig siya dito ng music. Ayan oh. Yung mga old songs, di ba guys? Ganun yung pinapakinig niya. Ay, may pakita ko sa inyo. Ito yung tanim ni Father, oh. Yung kanyang sili na maharang-harang na malalaki yan guys. Tara, punta tayo dito sa kanyang mga tataniman daw ito. Ito yung tataniman ng mga many peanuts. Ayan siya, oh. Ayan. Ang ginawa niya, naggawa na siya dito ng parang kama-kama daw ang tawag niya dito sa mga lupa niya. Ginanya niya na, oh. O, di ba? Parang ang kama. Ayan siya guys, oh. Okra yun. Nag-iisa na bunga. Tapos, dito naman sa may dulo, ay meron dito, ayan, ube yun, ube, ayan. Nagkakanap yan guys, na ube. Ito naman ay mga pechay na mga maliliit pa lang. Ayan oh, mga pechay yan guys. Mga next week yan, pwede na yan i-harvest. Pwede na tayo makagulay na naman uli. So, ayan nga, yung okra na isa lang ang bunga. Bakit kaya anong ganun? Siguro nga kulang ito sa, ano, sa dilig. So, ito na nga guys. Punta tayo dito. Dito naman tayo. Ayan naman yung okra na walang dahon. Bakit kaya nagganon, no? Siguro nga sa ulan. Ka naman naman para uranan. Dahil ka pa nga naman nagkaini, oh. Magkawara rin kidahon. So, ayan siya. Punta naman tayo dito sa kabilang ibayo. Ayan, yung kamote o talbos. Sarap yan sa kusido na isda. So, dito naman tayo. Pakita ko sa inyo. Ayan mga ano yan, oh, puno ng niyog. Ng, ano pala, nagtarambo pa sana. Ayan guys. So, ayan, tarambo ng mga niyog yan. Itatanim namin yan sa farm. So, ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, oh, takbuhan yung mga ano, yung mga black na langgam mo. Takbuhan sila, pumasok sila doon sa kanilang bahay sa loob ng butas. Diyan pala ang mga bahay nila guys. So, pagkakita sa akin, nung lumapit ako, takbuhan sila. Oh. Nasa ilalim pala sila ng ano, lupa. Oh, ayan yo. Tingnan mo, oh, tuyo na. Tatanim na uli yan ng okra. Nag-iisa rin. Bakit kaya ganun? Ayan, may sorbetes kami ice cream. Ayun, nakita nyo yan. Takip na lang kasi nga wala na yung ano, yung laman. So, ayan nga guys, dito tayo. Pakita ko sa inyo yung puno ng dalawang bilog-bilog. Ayan, yan siya. Ayan, wala nga lang na bunga kasi nga naubos na. Ito naman yung papaya guys. So, yung papaya na napakataas na maraming bunga yan. Sobrang taas, parang ayaw ito mahingian. Kaya ganon. Halaga guys, tara po, ipakita ko naman sa inyo dito yung tanim na Na mabango siya, guys. Pinagamit namin ito pag after ng nagkakasakit kami maligo. Pinapaligo kami yan ni Mother. Ayan siya, oh. Yan, ang suwa. Sa tabi ko naman ay lukban yan. Yan. Pinapaliguan kami niyan kapag after ng kasakit. Eh, ito na siya, guys. Yung mga nanay ng mga lola ng mga pako. Ayan, oh, sobrang laki niyan. Yan ang malahiganting pako na mga dahon niya. So, yan siya, guys. Malalaki na nga yan. Kung kaya, bye-bye na tayo. Bye-bye.